Hello guys, good morning sa ating lahat dyan. Meron pa tayong ginawang isang Samsung inverter. Ang problema po nito ay walang lamig, hindi makapagyelo. Tapos nung na-check namin, okay naman lahat yung mga sensor niya at saka lahat ng pati heater, thermal fuse, saka compressor, okay naman. Yung nung natingnan namin dito, ito yung filter niya, oh. Dito may leak pala. Ito yung original na filter. Yan, pinutol ko na. May leak siya kasi nandito yung mga oil oil. Baka andito dyan sa may pins off ang yung leak. Kasi maganda naman pagkahinang. Wala namang problema sa hinang niya. Suspitsa ko dito sa may pins off nila. Ayan, pinutol ko na, tapos papalitan ko ng bago. Ito yung bagong filter na ginagawa ko. Ipapalit. At yan, dito ko ikakabit. Ayan. Tapos nilagyan ko ng access valve. Ayan, ito po ay isang Samsung inverter. Bagong bago pa, mga isang taon pa daw. Kaya sabi ko sa customer na kung gusto baka may warranty pa to kasi baka masayang yung pera nila. At sabi nila wala naman daw kasi pinuntahan nila dun sa may service na yung pinagbilhan nila ng unit na to. Kaya nagpasya na lang sila na ipagawa na lang sa akin. At ito na, ginagawa ko na yung pagka-system reprocess. <clears throat> Pagkatapos nito, ililiktis natin. Ililiktis natin, kakarga natin ng hangin dito. Tapos malaman natin kung may leak pa ba. Ito yung lumang filter. Okay guys, update na lang ako sa inyo pag pinandar ko na to. Tapos yung mga hindi pa nakapag-subscribe diyan at sa paki-like, paki-follow, like and share para ma-update ko kayo sa mga bago kong video.